Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. So ngayong araw is nandito pa rin tayo sa ating series which is Cultivating a Thankful Heart. So ngayong araw magpo-focus tayo sa ating topic na God makes the first move or ang Diyos ang unang kumikilos sa buhay natin. So in connection to our topic for today, ang Bible verse na ating tatalakayin ay ang Colossians chapter three verse seventeen. In English Standard Version, and whatever you do, in word or deed, do everything in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God the Father through Him. In Tagalog translation naman, or in Ang Salita ng Diyos version, ano man ang inyong gawin sa salita o sa gawa, gawin ninyo ang lahat sa pangalan ng Panginoong Hesus na may pagpapasalamat sa Diyos Ama sa pamamagitan niya. So, ang pagkakaintindi ko kasi dito sa Bible verse na to is, kumbaga, sa lahat ng ginagawa natin, sa lahat ng sasabihin natin, dapat iniisip natin kung para kanino ba natin ginagawa yon. Dapat laging aligned yung ginagawa or sinasabi natin kay Jesus Christ, diba? Pati kay Lord God. And also, kailangan nandun yung pagpapasalamat natin lagi kay Lord God, diba? Sa pamamagitan nga ni Jesus Christ. Kagaya nga ng sinasabi sa series natin, Cultivating a Thankful Heart. So, para mas mapalalim pa itong talakayan natin is proceed tayo sa ating teaching. Number one, God makes the first move. So, sinasabi rito na yung lahat ng ginagawa natin, yung pagsiserve natin kay God, is mas nauna na siyang nakapag-serve sa atin. Kung gumagawa tayo ng mga bagay na para sa Kanya is mas nauna siyang maraming nagawa para sa atin. Diba? Kung minamahal natin siya ngayon, mas nauna niya tayong minahal. Kaya nga, diba, parang, or nangyari na na, kumbaga yung sinacrifice niya yung kaisa-isa niyang anak para sa atin. So, siya yung unang gumagawa ng action towards us, diba? So, we should be thankful enough para sa lahat ng nare-receive natin kay God. Kasi, even though ginaglorify na, ginaglorify natin siya, even though nagsiserve tayo sa Kanya, is hindi dapat natin makalimutan na siya yung unang nag-serve at nagmahal sa atin. And number two, man's response is gratitude. So, Doon daw sa mga first move and action ni God towards us, ang the best response na magmumula sa ating mga tao is yung gratitude or yung showing that we are thankful about all those things and that we are thankful to Him, diba? So, man's response is gratitude. Number three, thankfulness is best expressed through service. So, how do we show that gratitude ba? So, ito, number three, sabi rito, thankfulness or gratitude is best expressed through service. Sa pagsiserve natin kay God, sa pag-worship natin sa Kanya, sa paggawa ng mga bagay na alam natin kalugod-lugod sa Kanya, is nasho-show natin or napapadama natin kung gaano tayo nagpapasalamat sa Kanya para sa lahat ng ginawa niya sa atin. So, ngayon naman is proceed tayo sa ating application. Number one, offer every activity for the glory of God. So, gaya nga ng sinabi dun sa Bible verse natin, di ba? Ano man ang inyong gawin sa salita o sa gawa, gawin ninyo ang lahat sa pangalan ng Panginoong Hesus. So, dapat in every activity that we are doing, we should offer them para sa ikag-glorify ni God. So, gawin natin yung mga bagay na yon na hindi na, kumbaga hindi siya nawawala sa, hindi nawawala sa goal natin yung pag-glorify sa Kanya. And number two, speak in such a way that reflects God. So, di ba nga yung mga Kristiyano dati, ang tawag sa kanila is people of the way. Kasi yung way of living nila is nagre-reflect kung paano mabuhay si God. So, dapat up until now, ina-adapt din natin, ina-adapt pa rin natin yun. Kaya nga na sinabi rito na speak in such a way that reflects God. And number three, thank God through Jesus Christ. Di ba lahat naman ng prayer natin, ang pin-, ang ending ng mga prayer or yung closing sentence is ano, sa matamis na pangalan ni Jesus, ganon. Like, in Jesus' name we pray. So, si Jesus Christ is yung anak ni Lord God. So, sabi rito, we should thank God through His Son, Jesus Christ. Gaya nga ng la-, lagi nating nababanggit sa prayer, di ba? So, all those aforementioned factors are the reason why, or ayun yung mga bagay na dapat nating tandaan na mahalaga para makapag-cultivate, makapag-cultivate tayo ng thankful heart. And we should not also forget that God is the one who makes the first move and not us.